Sa video na to, makikita nyo na naman ang isang napaka-unfair na matchmaking sa Clan War League ngayong February season. So wag na natin patagalin, simulan na natin to. Attack ako ngayon sa day 4. So tara! So day 4 na ng Clan War League ng February season. So bali ngayon, a-attack ako sa <laughs> day 4. Bali ngayon, ang i-attack kong account is 7 accounts muna. So sooner or later, kapag may mga bago tayong member, yung slot na para dito sa akin, ibibigay ko na lang din dun sa mga bagong member na papasok sa clan natin. Meron na lang tayong 1 hour and 30 minutes para umatak sa day 4. So nakapag-donate na rin ako sa clan castle ng defense ng day 5. So para huli natin tong score ng Mahal Kita na clan. Pilipino rin to sigurado. Kasi pangalan pala ng clan nila, Mahal Kita, di ba? Sana all, di ba? <laughs> So ayan, number 2 na kami. Number 2 pa rin. Lamang pa rin kami sa stars sa current day. Sa current day, sa total stars. So pero lamang yung Mahal Kita sa stars. So I hope kapag umatak sana ako, malamangan na natin to para medyo malaki-laki mahabol natin. Gusto ko ring atakihin to para sana kumbaga sa ano, para ma-practice ba. Pero kung gusto kong kuhanin yung sure na star, pwede ko na atakihin yung number 4. Pero ito na lang. Testingin natin, baka sakaling kaya natin to. So sana wag mag-fail yung aking recording. So naka-screen record lang kasi ako. So ito, naka-dual screen ako dito. Siguro lightning ko to. Okay. Okay. Balloon. Lagyan natin yung wall breaker. Insert tayo dyan. Isang baby dragon. King. Sundan natin sila. Pansin natin king. Okay. Good. Poison na natin ito. Ayun, town hall. Meron pa naman yung king. Yan. Temple Castle. So, focus tayo dito. Natin yan. Oops!
Sa tingin ko 2 star lang to. Tingin ko lang naman. So, malamang 2 star na to. Panguha na natin siya. So, yun. Medyo alanganin yung attack ko doon. Pero, hayaan mo na. Malakas talaga yung ano niya, defense. <laughs> So, ala. Hirap pag nagpa-practice pa. <laughs> So, ayan. Naka 2 star tayo sa unang attack ko. Diba? Sa Town Hall 16. So, mga 78% siguro mayroon akong failure sa pagdadrop ng mga troops. So, subukan naman natin. Bawi tayo sa second attack. So, tayo sa second attack natin. Okay. Okay. Type naman, dito naman tayo sa second account ko. Kuha na natin to ng troops. Ating troops, Super Archers. Oh, may favorite attack ko to. Isa sa favorite attack ko. So, ayan. Patagalin. At simulan na natin tong second attack. So, ayan, kung makikita mo, nasa Gold League kasi kami. So, yung medyo swerte yung matchmaking dito sa part ng baba ng Clan War League ng day 4. Kasi llamado talaga makikita mo dito. Town Hall 13 to. Tapos Town Hall 12 yung kamiro ko. Tapos ayan, makikita mo may Town Hall 14, Town Hall 12, Town Hall 10. Okay. So, ayan, makikita mo dito. Medyo mababa yung mga kamatch mirror namin. Diba? Yung mga matchmaking nitong Town Hall na to. So, ayan, simulan na natin to attack sa number 22 sa aking kamirror. So, kuhanin na natin to. Isa na naman sa mga brainless attack. <laughs> Attack na hindi na masyado pinag-iisipan kasi nga gap. Diba? So, natin siguro to dito sa ano. Spam na lang natin to. Ayan, natin ng konting. Okay. Kuhanin natin. Dito naman tayo ngayon. Sa mid. There's King, Wall Breaker. Okay. Okay. Sila. 4, 4, So, day 4. Jump tayo dito. Pa natin siguro to. Grabe naman kung hindi ko pa pa 3 star to, diba? Sobrang ano naman, sobrang ayan. Malaki naman chance na ma 3 star to. Pamigay talaga itong ano, pamigay talaga tong matchmaking na to. Siguro pagdating namin sa ano, sa Town Hall, sa Clan League, clan sa ano, sa Clan War League rank na mga crystal siguro ganyan. Medyo aayos na yung ano, matchmaking. So parang sumasabay lang din yung ano eh, yung matchmaking ng ano, ng yung rank ng ano, ng trophy rank at saka yung ano, yung Clan War League lang, Clan War League rank. Nabubulol pa ano. So yan, na 3 star naman natin siya. So testing naman natin itong attack number 3. Okay. Gahabol. Gahabol na naman. Hindi naman tayo naghahabol masyado. So ayan, check natin to. Okay. So gamitin naman natin to na bat attack. Eh, bat attack naman to. Town Hall 12 ito. Itong attack number 3 ko. So makikita mo yung ka-mirror ko, Town Hall 10, di ba? So pamigay na naman to, di ba? Kahit anong attack strategy makukuha talaga to. So sana pala kinuha ko na lang yung number 4 kanina sa attack 1 ko. So check natin dito yung replay dito sa aking desktop. So makikita natin yan. So ngayon nasa mobile phone kasi ako. So ayan. So spam na lang natin to. At malaking malaking chance ang ma-3 star to. Makikita mo hindi ko na halos siya pinag-iisipan. Machine, tapos Witch. Baka sa day 5 or day 6 or day 7, sobrang lalakas naman ng kalaban. May mga ganun kasi eh. Yung mga unexpected na matchmaking din. Saan na naman sila pumupunta? Mga ba? Parang mali pa yata ako na. Mali pa ako ng Grand Warden ability. Hindi ko na nagamit yung bat. Makita mo, hindi ko na nagamit. Wala ako, halos, wala ako spell na nagamit. Parang yung rage spell lang. Pero kahit di ko na gamitin, di ko makikita mo, llamadong llamado talaga to.
So, ganun siya ka ano, ganun ka daya ang matchmaking kapag nasa low league ka <laughs> yata, di ba? Mga ganun na. Di ba makita mo? Wala akong spell halos na ginamit, yung isang rage spell lang na donate. So, na-3 star pa na, na 3 star natin. So, ayan, 41-42. 42 yung mahal kita na clan. Shoutout sa inyo mga idol. So, kahit kalaban <laughs> namin kayo, di ba? Ayan, mahal kita clan. Okay. So, lipat tayo sa pang-apat. So, Town Hall 12 ulit ito. Itong i-attack kong pang-apat na account. So, sana hindi mag-fail itong recording ko. Wala pang laman yung aking clan castle. Request ko na lang siguro to. Okay, nag-request ako ng dalawang Root Rider. Pwede na pala ang Root Rider sa Town Hall 12. Di ba? Napakalakas siguro nito. So, meron. Yun ang problema. <laughs> Hindi pala kasali sa Clan War itong isang account ko. Di ba? So, okay lang. Next na lang natin siguro. I-join ko siya sa day 5. Baka sakaling makatulong kasi ang dami talagang hindi nakaka-attack sa clan namin. So, kaya nagre-recruit din ako. So, mamaya mag-accept na ako ng mga ID na nag-send ng clan ID ay ng COC ID nila sa mga comments. So, pipiliin ko lang <laughs> din yung ano, yung iba. Ay, hindi naman ako namimili ng member. Ang ibig ko sabihin sa pipiliin eh, piliin ko muna yung mga ano, mga i-remove ko sa clan. So, as much as possible, hindi nga ako sana na mag-re-recruit during Clan War League kasi pwedeng spy kasi yung iba, mga gano'n. So, <laughs> ginagawa ko rin kasi yung dati kapag Clan War League, nagpapalabas ako ng aking isang account na iba yung pangalan, tapos papasok ko sa clan ng kalaban namin <laughs> para masilip ko yung mga base. Dati ganun yung ginagawa ko eh. Pero hindi ko na ginagawa yun ngayon kasi parang mawawala yung challenge, di ba? So, yun. So, ginagawa rin kasi ng iba yun. So, para makita nila kung ano yung laman ng clan castle, ano yung defense ng kalaban, saan nakalagay yung mga traps, yung mga ganon. So, <laughs> gawain ng mga ninja, di ba? Mga Hokage. So, ayan. So, ano nga gagawin natin ulit? Na i-join natin yung isang account ko sa day 5. So, tanggalin muna natin to. Change member. So, sino yung mga hindi uma-attack? Tanggalin ko muna to si Kyushiro. Shoutout sa'yo, Mark Gold, pare. Okay. Sana bumalik ka na rin. <laughs> Diba? Maglaro ka na rin ulit ng COC. So, yun. Okay, nasaan na ba tayo? Ito si Ajay. So, yung account ni Ajay, sa kapatid ko yan, sa kapatid kong babae. Okay na, hindi na siya naglalaro matagal na. So, ako lang yung nagtuloy ng accounts niya. Account, isa lang eh. <laughs> So, yun. Punta na tayo sa dito, sa account naman ni Mrs., di ba? So, ayan.
So, account to ni Mrs. itong <laughs> Town Hall 11. Kaka Town Hall 11 lang nito yan. Nakaboost pa yung kanyang 4-star. 4-star, anong tawag yan? 4-star bonus boost. So, ayan. So, yan ang maganda dito sa ano eh. Ito ang maganda dito sa Town Hall 10. Napansin ko lang, magagamit na pala natin yung Minion Prince. Hindi ko alam kasi kung ano-ano eh. Kung saang Town Hall. Hindi ko alam kung saan Town Hall level lalabas yung Minion Prince. Siguro gagawa ako ng bagong account para makita ko yung mga pagbabago, di ba? So, ayan. Mga requirements sa hero, ganyan. So, ayan, na-attack na ako. Town Hall. Town Hall 11 attack. Na ang kamirror ng Town Hall 11 ay Town Hall 9. <laughs> Di ba? Sobrang napakadaya, di ba? So, spam na natin to. Spam attack lang din to. Wala na rin magagawa to. Masyadong madaya, masyadong madaya ang matchmaking talaga. So, spam ko lang to. Queen walk natin, queen charge. Charge to. So, pasukin natin dyan. King, king. Siguro try natin. Pasukin natin. Drop tayo dyan. Wala, kahit hindi ko naman nagamitin yung mga yan. Pero trato na lang din natin siyang as pahatas na kalaban. Handicap. Okay. Ang masama, hindi ko pa na 3 star to base na to. Pero malaki sa malaki ang chance. Sobra naman, di ba? Dalawang level gap ng base. Tapos hindi mo pa na 3 star. Medyo napaka-bobo. <laughs> Napakahina naman, di ba? Ayun, sobrang ganda ng ano, Minion Prince. Meron siyang sinasamon na parang minion, ano ba to? Parang minion, ano eh. Parang minions lang din eh, na melee. Hindi siya range. So ayan, free na naman, naka free 3 star na naman tayo. Mga idol sa ano. So ayan. So, 47 na. Nalampasan na natin yung score ng Mahal Kita, pero posibleng humabol pa yan kasi meron pa silang 5 attacks. So kami nakaka 17 attacks pa lang kami sa clan. So yun. I-attack na natin itong aking, siguro i-attack natin itong aking ano, itong aking bago, meron pa akong dalawang attack. Nakakaapat na ako. So merong isa na hindi ko na ituloy kasi hindi pala siya nakasali sa day 4. So, meron pa akong dalawang i-attack. So sure na 3 star na to. Okay, so magkakaroon na kami ng 50, siguro 53 star kung magta 3 star ko to. Grabe naman kung hindi, di ba?
O, ayan. Diba? Grabe naman base to. Siguro kung ako, kahit din ako yung clan leader nitong clan ng Mahal Kita, siguro baka 4 requirements na lang din. Hindi ko lang alam kung bakit sinali nila to. Siguro uma-attack o kailangan lang nilang bigyan ng bonus na 100 plus na league medal. Siguro nasa ganun. Kaya nila sinasali rin yung mga ganito. So wala namang ano, wala naman tayong ano dyan. Hindi naman tayo against dyan. Kaso nga lang parang malaking chance talaga na mahuhuli kayo sa star. So yan. Tingnan natin to. Kahit di na natin gamitan to ng ano, wala naman siyang ka-defense defense. Bakit yan? Parang bumilis lang yung time. Bumilis lang yung time. Kaya spam ko na rin. Bagay, wala namang training cost. Yung training time lang talaga. Siguro soon tanggalin na rin nila yung training time. Poison na. Ano ba yung skill na yan? Bakit? Parang na-freeze yung ano, yung skill na, hindi ko pa nabasa yun eh, yung skill ng Super Minion Prince. Siguro aralin ko pa. Okay. Yan. Free 3 star na naman tayo mga <laughs> idol. Grabe. But probably pagtapos siguro nitong ano, nitong Clan War League, baka sa tingin ko lang naman baka bumalik kami sa Crystal League. Yung rank ng Clan War League namin. So yan, hindi ko na ginamit yung ano. Kasi hindi rin naman talaga need yan at wala namang level yung ano niya, mga defense niya. So ayan, 3 star naman natin siya. So isa pa. So meron pa akong last na attack. Sayang hindi ko na 3 star yung ka-mirror ko sa main account ko. Pero medyo naninibago pa talaga ako. Pero practice pa. Practice pa, makukuha rin natin yan. So nasan na tayo? So kuhanin na natin tong huling attack ko sa day 4. So yung day 3, nag-fail yung mga attack ko doon, maraming fail. Pero nanalo pa rin kami doon sa day 3 kasi may mga inactive din sa kalaban ng day 3. So makikita mo dito, nakakatatlong wins na kami sa Clan War League ng February season. So ayun, pangarap na matchmaking eh, ano? <laughs> Pangarap na matchmaking ng mga inactive, ng mga nagpapa-level, nagpapataas no, ng clan tuloy ng base, <laughs> mga nag-upgrade ng base. Natin.
Healer. Skill nito. Speed things up. Speed things up. Sabi nga nila to speed things up. Okay. Ito natin mawasak na yun para makapasok na yung king natin sa malupitang ano, malupiton. Sa malupitang base na ito. Ayan. Saan saan na naman pupunta yung ating queen. Patay mo. Delikado yung ating miner. Delikado at inuubos ng dragon. Reheal natin. Reach natin ulit para makatakas sila sa dragon. Raise natin yung dragon. <laughs> Hindi ko pa yata mati-3 star to pag namatay yung ating mga miner. So, sa tingin ko hindi naman. Hindi naman siguro. May natira po. Alam mo yung mga ganyan, yung mga tipong lalo na sa low rank, sa low town hall, ganyan. Lalo na kapag yung ginagamit natin mga melee troops, mga ganyan, hindi air units, ground troops. Tapos may naiwan na ano, may naiwan na air units, tapos wala tayong pampatay sa air units na yun. Di ba? Libre. Libreng libre yung clan castle defense na troop, patayin yung ating mga units. So yun, na 3 star naman natin. Na 3 star natin tong base ng ano. So nakailang stars tayo. So from 3, 6, 9, 12. So naka ano naman tayo. Nasaan na yung aking number 2? Number 2. Saan na yung number 2 natin? So ayan, naka 15. Tapos yung number 1, dalawa, 17. Naka 17 stars naman ako ngayon ay idol sa clan War League ng day 4. So I hope manalo kami dito, di ba? Pero alam ko, a-attack pa tong mahal kita. Kaya masipin mo, daming active sa kanila. 26 yung naka-attack. So may apat pa. Within 1 hour, pwede pa silang humabol. Makakahabol pa yan. So kung makakakuha sila ng 3 star, ng 3 star ng apat na attack. So plus 12. Diba, may 56 stars, pwede pa silang lumamak. So sana maka-attack yung mga pero malamang ito sila ano, ito mga kaklan ko, yung mga isa sa mga active dito. Yan si Rian, si Ate, tapos ito. Ayan, baka si Mac yan, umatak din yan. So umatak kayo mga idol, di ba? Magkita po tayo sa day 5, day 6, and day 7 ng Clan War League. So yun, shoutout sa mga nakakalaban namin. Worst comes worst, baka dumating yung day 5, day 6, day 7, mas malalakas na. So yun, hindi na namin makuha tong win streak na to. So win streak siya, di ba? 4 win streak sa Clan War League. So nangyayari talaga. Pero nangyari din sa amin noon, 7 days na wala kaming panalo. Siguro nangyari yun sa ano, parang sa Master League yata. Oh. Kasi talagang yung matchmaking sa Master League from number 1 to number 30 or number 15, talagang Matataas yung Town Hall nila. Parang dati nung Town Hall 15 pa lang yung cap nun, Town Hall 15 to Town Hall 14, sa ganyan. Puro taas, puro active pa lahat. So may mangyari man na mag Town Hall 12 lang sa inyo nun, nag Town Hall 13 lang. So llamado na agad. So ganun nangyayari kapag tumataas yung rank sa Clan War League. Lumalakas yung mga kalaban. Tsaka yung matchmaking talagang solid talaga. So bali dito na matatapos yung mga video natin mga idol. I hope nagustuhan nyo po itong video na to, and kung nagustuhan nyo po ito, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede nyo po i-comment sa baba. And I try my best para reply ko po kayo sa isa. At wag na wag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo rin yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.